Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito po si JHS Hunter. Mga idol, mayroon akong ipakita. Yan mga idol, oh. Itong kahoy naging bato. Yan. Yan ang kanyang ano, itsura niyo. Parang kahoy. Pag nilagyan ng langis guys, yan, parang klaro-klaro na siya. Kahoy naging bato. Bato ito guys, yan oh. Yan, bato na siya. Saka ito guys, yung kidlat. At saka magnet ito, yan ang magnet. Oh. Lakas mo magnet oh. Kidlat. Yan. Ang galing guys. Yan ang kidlat. At saka ito guys, dalawa. Yung taklubo. Yan o, bato. Taklubo nga libon. Taklubo nga shield. Yan. Yan guys, oh. Ito, yung medyo maliit siya. Taklubo. Shield nga taklubo. Pero libon siya. Yan o. Yan o. Oh, libon. Oh. Walang butas. Tsaka ito, nakakuan siya. Pero libon siya guys. Yan. Ganda ito. Sa kabal. Yan. Libon nga taklobo. Tsaka ito guys, yung paa ng baboy ramo. Yan oh. Oh. Ganito oh. Yan.
Ganan, ganan, ganyan, no. Yan ang paa. Paglagyan mo langis, kintab na siya. Yan ang paa, oh. Paa ng baboy ramo. Sa bilis. Saka negosyo. Mayroong kabal ito. Yan guys. Tsaka ito guys, yung kahoy nga panit. Panit sa kahoy. Naging bato. Oh. Panit sa kahoy naging bato. Pambihira lang ka makakita ng ganito. Yan. Pang-proteksyon. Kasi balat siya, balat. Balat sa kahoy. Naging bato. O panit. Sa Bisaya, panit. Sa kahoy naging bato. Saka ito guys, yung nakabaon nga tamilok na ulo. Yan o, tamilok ito guys. Yan. Tamilok naging bato. Yan. Sa kabal o sa panipas, tagulilong. Yan. Kontra kulam barang. Yan. Depensa. Saka ito guys, yung pangil ng baboy ramo. Yan. Hindi pa na lagyan ng pang dito, ilagay. Yan. Lagyan na natin ng mga mutya dito para siya mabisa siya. Yan ang pangil ng baboy ramo. Saka ito guys, yung maliit. Mutya ng sili, pero naging itim. Pero magnet ito guys, yan o. Magnet. Ah, hindi siya magnet. Yan ang sili. Sa sabungan, sa sabong, sa manok. Manik. Yan. Sa sugal. Mutya ng sili.
Ipahid lang nimo ni sa kuan, sa bulang guys. Ayan, ano bang bulang sa Tagalog? Sa manok. Pangsabong. Yan, ikuan mo lang ang kuan niya, ang bulang, bulang na sa kuan. Yan. Pang kuan, pangsabong. Saka ito, yung liso ng langka. Yan. Yan ang liso ng langka. Tagos ito sa ilaw. Tagos sa ilaw. Liso ng langka. Saka ito guys, yung yan oh, itlog ng kwan, langgam. Yung itlog ng langgam. O langgam sa Bisaya o ibon. Itlog ng ibon. Yung ibon nga, anong tawag itong ibon? Basta itlog ito sa ibon. Yan guys. Yan ang ngipin ng kalabaw. Pangpalakas sa katawan. Yan ang ngipin ng kalabaw. Pangil. Mga pangil ng ngipin sa kalabaw. Sa lakas. Yan guys. Tsaka ito guys, yung seal ni siya guys, yung sa tawag sa amin yung kuan, tuway. Tuway nga seal. Yan no. Yan ang kuan. Pero dito nawala na siya. Pero ang ito, yan no, ang kuan niya, oh. Ang iyang silbi seal niya. Yan. Pero dito nawala na dito. Libon nga seal. Libon nga tuway. Tuway ang ngalan sa seal sa amin. Ayan. Hanggang dito na lang ako guys. Salamat sa lahat.